Hmm.
Mura lang po yan.
Hanggang magkano po dyan, sir?
Hanggang one point seven po.
Pan hindi po ba mahal yan, sir?
Hindi po. one point seven po benta namin dito, pero binibigay po namin one point five four eight thousand.
Hmm.
one point five four eight thousand.
Hanggang magkano to, sir?
Hanggang one million five hundred forty-eight thousand po.
one million five hundred.
forty-eight thousand.
Mahal lang mga ano nyo, sir? Mahal lang mga sasakyan nyo, sir?
Sige po, doon na po sa kabila doon po. <laughs>
Sir, napatawa mo ako doon, sir, ah. Parang mapapabili mo ako, ah.
Sige, bumili na po kayo. Maawa na po sa akin. Oh. Wala akong kailangan ko rin po ng pera.
Hmm.
<laughs>
Sir, baka meron mong may issue to, sir. Ayaw ko nang may issue, sir.
Ano po yung pakpak ko? Ere po.
Pwede pong makita, sir? Pwedeng...
Ere po.
May pakpak ko pala yan, sir?
Ere po yung pakpak ko. Ere. Apat po pakpak niyan. Apat po.
Uh, okay. Sir,
Wala po to. Ano lang po to. Ah, goods lang po lahat.
okay na po ba yung papel nito, sir?
Okay na po ata.
Sir, kasi baguhan po akong, ano, baguhan po akong mamili, mamili ng second hand.
Ah, baguhan lang po kayo.
Baka, ano po bang dapat kong malaman, sir, sa
Bilhin nyo na po agad.
bili na kagad?
Pag sec, pagkaso baguhan po, six million po namin binibili. Eh, one point six million po namin binibili.
Hindi, sir, kasi ano po eh, baka may utang uto sa bangko,
Wala po. Ah, dito po ata yung papel.
baka may magabulo sa akin.
Ay, ere po pala mga papel, oh. Ito po.
Hmm.
Complete po kami pag uh, nagbebenta po kami. May mga papeles.
Sir, meron daw po ano, meron daw po yan pagka bibili daw po ako ng second hand na sasakyan, dapat alam ko po kung ano po yung tinakbo, nalubog po ba sa baha?
Meron po yan. Wala man doon kay kuya. Okay po. So gusto niyo po makita po yung mga yung tinakbo po ba na ito?
Opo, sir.
Ito po. five kilometer, ay five thousand kilometer miles, ay five thousand miles lang po.
Ah, parang bag.
Malapit-lapit. Bago pa lang po, twenty twenty-three po. Last year lang po.
Oh. Maganda pa, sir. Mag hanggang magkano, sir, yan? Five?
one point five four eight thousand po. Pagbaguhan.
Okay.
Pagbaguhan po, one point six million.
Hindi, hindi niyo ba ako tinataasan ng presyo, sir?
Di po kayo muna nakalagay na po.
Baka, baka porke mga gwapo lang ho kayo, sir, tinataasan niyo ang presyo, sir.
Ere po, oh, ere.
Ah, okay.
Nakapix na po yung price namin.
Mukhang di ko kaya to, sir. Baka pwedeng makita yung mga ibang ano nyo, sir. Baka meron pa kayong mas mababang presyo.
No problem. Meron ba po? Meron ba po? one point seven.
Pwede ko makita, sir?
Dito sa kabila.
Ito, sir. Mukhang maganda to, sir. Ito. Ito, sir. Mukhang maganda po to, sir, eh.
Pero wait lang po. Doon lang po sa kabila.
Ay, sorry po. Ito sir, magkano to sir?
Okay, meron po tayo sa kabila. Sige po, pasok po kayo.
Ah,
Ano, meron po kayong ano, L E D lights po.
parang mas maganda to sir ah.
Ano po to? Binabayaran niyo po sa Meralco.
Ano po yun sir?
Binabayaran niyo po sa Meralco.
Um, hindi ho ba mabilis, hindi ho ba malakas mag-consume ng ano yan sir? Kasi may ilaw-ilaw pa dyan.
Hindi po, yan po yung style po niya. Style po yan. Kasi ano na po tayo ngayon, more on ano na po tayo.
Hmm. Ito sir, anong model ito sir? Mukhang mas okay ito ah. Para
twenty twenty-three Toyota Veloz po.
twenty twenty-three Toyota.
Veloz po.
Um, parang, parang ngayon ko lang ho yung narinig sir.
Top of the line po to. Ngayon lang po, no? Ngayon lang din po namin narinig to eh.
Oo. Sir, magkano ho dyan sir?
Ah, price niya Eric. Wala.
Ikaw na magbigay.
No price.
Ikaw na magbigay.
one point three million po.
one point three, mahal din sir.
Bibigay po namin sa inyo ng nine hundred thousand.
Ito sir, ano ba to? Ba- bago po ba to? Second hand?
Bagong bago pa po to. Ang tinakbo lang po na ito is twelve K thousand mile.
twelve thousand.
Ano po to? Sa kasa po ng ano? Sa kasa po to, ano?
Maganda sir ah, makinis pa sir ah.
Opo, pwede pwede po umupo. Upo kayo para matry nyo po.
Pwede po ba sir?
Pwede po. five thousand lang po pag umupo.
Oh, thank, thank you sir. Ah, kasyang kasya po pala ako dito sir.
Ayan po. Oh.
Gumagana po ba yan sir?
Magana po. Sino po ba makita?
Pwede po ba?
Ito lang po pipindutin. Ayan na po.
Ah, dipindot lang po pala siya.
Okay na.
And, oh,
Ngayon lang po nakita ng ganyan, no.
Hmm.
Ayan, nasa galaxy po tayo ngayon.
Mm.
Pag sumakay po kayo, tingnan niyo po mamaya ang gabi. Lilipad po tayo puntang langit.
Mm.
Para mahirap yun, ah. Ayan. Ano? Ay, twelve thousand nine hundred sixteen kilometer pala. Ano po? Yan. Ayan po.
Ano to sir? Um, saan to galing sir?
Galing po ata ito sa ano eh. Galing po ito sa kasa po.
Sa kasa. Hmm.
Senior, senior ba junior?
Gusto ko sir eh, pero parang hindi kaya ng ano ko eh. Pwede po bang ano dito? Hulugan sir?
Pwede po, pwede, pwede po hulugan.
Hmm.
Yung price pa one point three million.
Opo.
Pag hulugan po one point five.
Hmm. Sa tingin mo sir, kasi hinahanapan ko yung anak ko eh.
Hmm, shit.
Hindi ko alam kung da, hindi ko alam kung magugustuhan ng anak ko to.
Ano magugustuhan po yun pagka binigyan niyo po. Maganda. Ano pang estudyante po ba?
Hmm. Estudyante po eh.
Magandang, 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 magandang umaga po sa ating lahat. Maganda po ito pang estudyante po. Pwede po siya pang family size.
Hmm.
Ang ano po. Nyari, ang ilan po ba sa isang pamilya?
Es- estudyante lang sa sir.
Ah, ilan po ba estudyante po nag-aaral?
Ah, ano po eh, ah, ano po yata, sir? Apat po yata? Lima, anim?
Ayun po. Seven seater po to.
Hmm, Tamang-tama po pala to, sir, eh, no?
Oo po.
Kaso, sir, ano, hindi ko alam kung ma-aproban po ako ng bangko.
Ah, murang-mura.
Yung mas mura, sir, siguro ba- baka hindi na ako maano dito, sir, matayo dito, sir. Ano, sir, yung mas mura na lang, sir.
Ayan. Ayan po, ayan po, maganda. Ayan o.
Hmm.
Sige po.
Thank you, sir. Mahal to, sir. Hindi ko kaya to.
Let's go.